Hello mga kananay, nandito na naman po tayo sa ating munting tindahan, munting kainan. Ngayon po ay oras ay 5 na po ng hapon, pero madami pa rin kaming ulam. Update ko na lang po kayo. Ayan pa rin, dalawa pa rin yung chicken. Anong balita? Busy ka ba ngayon? Wow, may order siya.
Ngayon lang po gumagalaw.
Galaw-galaw minsan-minsan.
Nagbubutas ng upuan.
Pansit.
Ganito po ang life ng ano, nasa MECQ. Dahan-dahan lang.
<laughs> Mahina, malakas.
Mahina.
Okay.
Matumal.
Ngayon po, ang kabilang tindahan namin ay close. Wala na, binitawan na po siya ng mukbang. Nagsara na po. Wala na pong pang-upa. Napunta siya sa dulo. Dahil mas mababa ang renta. Ayan po. Napakapadami pa rin po naming ulam. Takoyaki. Life ng MECQ. Ganto pa rin siya. Malungkot. Walang tao. Konti pa isa-isa. Wala ring LRT. Sarado pa rin siya. Sa ihaw. Konti pa lang. O kuya, sa vlog to. <clears throat> Ay, kitang-kita sa vlog. Yan po. Malungkot.
Sige, ikaw, gawin mo ng ganun. Punta na pag sa trabaho, nagmamadali kang bumaba.
Yan, bakante po na to. Itong street na to, bakante na siya.
Kaway ka naman, Tini. Naka-vlog tayo. Update lang natin kung anong itsura ng ating food park. Update for...
Saray. Ang ganda naman ng view.
Doon sa labas, oh.
Hindi, hanggang sa labas yan.
Ang ganda, akala mo ang lawak.
Galing na ako dyan sa labas eh. <laughs> Napakalungkot na walang tao. LRT, sarado pa rin siya. Walang
Mimi!
dumadaan na train.
Negro boy, negro boy. Uy! Hindi ang leader.
Dapat yung oras na ganito eh, meron na sanang tao. Sa malungkot.
Bakit lagi dyan? Sa labas, oh, maraming tao dumadaan.
Pa isa-isa lang naman din yung tao dyan eh.
Andito pa nakita. <laughs>
Pa isa-isa. Gusto mo kumuha ka ng prosesyon.
Oh.
Sa ano, sa may... Punta ka sa Quiapo.
Doon sa palengke.
Ay, naku, etch. Pakita lang natin yung ating malungkot na tindahan.
Ayan, sasakyan, oh. Yung ano.
Ito nga siya, oh. Buy one, take one milk tea. Pero, walang tao na bumibili. <laughs>
Wala eh.
Ay!